Hala, mahal. Ang daming pera. Rhea Lariosa? Kanino to? Ba't na sa'yo to?
Oh, Pa!
Oh, anak.
Napakainit po ng panahon ngayon ah. Di ka ba magpapahinga?
Di ka pa ba late?
Hindi pa po, Pa. <coughs> May 10 minutes pa naman po ako. Ah, mukhang nauuhaw po kayo pa. Magtubig ka po muna dyan.
Sige na, keep mo na lang yan. Huwag mo na nga alalahanin si tatay. Mas kailangan mo yan sa ubo mo eh.
Sure ka dyan, Papa ah. Mauna na po ako, Pa. Mag-ingat ka po dyan.
Sige, ingat ka rin.
Sige pa.
Pagbutihan mo ha.
Opo!
Wallet to. Kanino kaya to?
Kuya, para lang po dyan. Kuya, magkano po?
30 pesos na po.
Shit, nawawala yung wallet ko. Kuya, pasensya na po. Nawawala po kasi yung wallet ko. Kuya, pwede bang pautang na lang muna? Babayaran ko naman bukas. Babalikan kita sa pinaparadahan mo po.
Alam ba naman, ma'am? Alam ko naman yung ganyan mga diskarte eh.
Hindi po, kuya, promise. Babayaran po kita. Nawawala po kasi talaga yung wallet ko eh.
Sige, basta huwag mo lang kalimutan ang ganitong mukha.
Sige po, salamat po.
ID. Lo, ang daming pera. Kanino kaya to? Kawawa naman ang may-ari nito. Pero nagugutom na ako eh. Kanina pa ako dito, di pa siya bumabalik. Uwi na lang muna kaya ako. Eh, pagod naman ang araw na to. Ay.
Oh, mahal. Andito ka na pala.
Oo.
Ah, mahal, may bigas ka bang dala dyan? Kasi ilang butil na yung natitira eh. Baka di na magkasya mamaya sa atin.
Pasensya ka na, mahal. Eh, mukhang di ako makakatanggap ng sahod ngayon eh.
Ano? Ano ba naman yan? E di lugaw naman tayo mamaya. Alam mo na may sakit ang anak natin. Ni pambili ng gamot, wala.
Hayaan mo na. Eh, kunting tiis na lang. Eh, makakasahod na ako.
500 na nga lang yung kinikita mo kada linggo, delayed pa. Kota na yung utang natin kay Maring Kulin. Tsaka, hindi na siya magpapadagdag eh.
Hinahayaan mo. Didiskarte ako. Makakabayad din tayo sa utang natin.
Oh, ano to? Kaninong wallet to? Hala, mahal. Ang daming pera. Rhea Lariosa? Kanino to? Ba't na sa'yo to?
Huwag mong galawin yan. Hindi atin yan. Nakita ko yan kanina nung naglilinis ako doon sa school.
Hmm.
Hinihintay ko nga yung may-ari, baka bumalik. Babalik ko sana.
Ano ka ba naman, mahal? Daming pera to, oh. Kaya, huwag kang ang epal dyan. Alam talaga ng taas na nangangailangan tayo ng pera, mahal.
Huwag mong galawin yan. Mayos ka nga. Hindi atin to. Babalik ko to sa may-ari.
Ewan ko sa'yo. Pambibili ko sana ng gamot para sa anak natin. Unahin mo pa ba yung prinsipyo mo kaysa kapakanan ng anak natin?
Hoy, tumigil ka nga. Oo. Mahirap lang tayo. Pero kahit kailan, di ko naisipan na manloko ng kapwa ko, manlamang.
Sus,
Kaya babalik natin to.
ewan ko sa'yo. Sige, pasensya na. Di na mauulit.
Sige, alis na muna ako. Pupunta muna ako ng barangay. O, tatry ko na isauli to.
Sige.
Kaya mala.
Ingat ka dyan.
Yes, saan ko ba nawala yun? Tanga-tanga ko talaga. Saan ko ba naiwan yun? Sana mahanap ko yun. Nandun pa naman lahat ng IDs ko. Lagot ako nito kay Mami. Saan ko ba yun nalagay? Baka nahulog ko dun sa pabalik muna ako.
Ah, Ma'am Rhea?
Sino po kayo? Kilala po ba kita?
Ay, hindi ma'am. Mukhang may hinahanap kayo.
Ay, opo kuya, yung wallet ko na kulay brown po kasi nawawala.
Ah, ikaw po ba si Ma'am Rhea Lariosa?
Opo, ako po yun.
Mukhang nalaglag mo to kanina habang sumasakay ka ng e-bike.
Opo, sa akin po yan. Salamat po kuya ha. Naku, andito pa naman lahat ng IDs ko. Mababaliw na ako kanina. Lagot ako nito kay mami pag hindi ko nahanap. Salamat po at kayo po yung nakapulot at nabalik niyo po sa akin.
Eh, walang ano po ma'am. Ah, kahit kailangan na kailangan ko yung pera na yan at di naman galing sa pagod ko, eh, baliwala rin naman lahat eh.
Salamat po talaga kuya. Eto. Alam kong maliit lang po ito na bagay pero makakatulong po ito sa inyo.
Huwag na ma'am, huwag na po kayong mag-abala.
Tanggapin niyo po kuya. May anak po ba kayo?
Ma'am.
Bigay niyo na lang po yan sa anak niyo. Alam kong malaking tulong na po yan. Maraming salamat po talaga kuya ha.
Maraming salamat ma'am, ma'am. Malaking tulong talaga to ma'am. Ma'am, bilang ko lang ng gamot yung anak ko.
Wala yun. Salamat kuya. God bless.
Bless po ma'am.
Ay, salamat. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Ma, magandang hapon po.
Pagpalain ka ng Diyos, anak.
Di ba ba nauwi si Papa, Ma?
Yun nga eh, hindi pa umuwi si Papa mo.
Mahal, anak. Buti nandito ka na.
Dito ka na pala.
Ang magandang balita ko sa inyo.
Ano yun?
Tara! May pambili na tayo ng gamot mo, tsaka makakabili na tayo ng bigas. Ano? Tara, sama na tayo.
Tara na, tara.
Tara, punta tayo ng ano. Kain tayo ng Jollibee.